Hello mga Lods! At dahil nga po per play na ang basihan po sa earnings ads on Reels, effective po sa November ten, ay nasuggest ko po, wag po kayo magfo-focus sa follow to follow mga Lodi. Ang gawin po natin ay mag-focus po tayo sa paggawa ng maraming maraming Reels. At eto nga po mga Lods, yung engaging, yung kapag tinawag mong engaging ay talagang may quality siya, maganda, at maraming makaka-relate or maraming magkaka-interest na panoorin, lalo na kahit sa umpisa pa lang, yung tipong makakapulot po sila dito ng tips, uh, may matututunan po sila. At suggest ko mga Lods, ang gawin po natin ay makipagtulungan po tayo sa kapwa content creator po natin na panoorin po ang mga reels or mga contents po ng bawat isa. Kasi eto nga po, dito na po magbe-base si Facebook sa magiging earnings po natin. At sa paggawa naman po ng mga videos ay isaalang-alang po natin yung videos po natin ay dapat meron po siyang quality. Ito po, ituturo ko sa inyo kung ano ba yung mga quality na tinatawag, ano ba yung engaging, yung maraming makaka-relate or maraming magkaka-interest na panoorin ang ating mga videos. Yung maraming makaka-relate or magkaka-interest na panoorin ang ating mga videos. Kapag ito po ay may quality. Na pag sinabi mong quality, ito po yung may natututunan ang viewers. Tulad ng tutorial or pagbibigay ng mga tips, pagbibigay ng information. At meron din po yung entertainment or comedy. Ito po yung mga good vibes, yung mga funny videos, ganyan, na talagang maraming matutuwa. Meron din mga Lods yung charity. Ayan. Ito po yung tumutulong ka sa kapwa mo. Ayan, di ba marami din uso yan, yung namimigay ka ng blessings. Marami pong makakarelate niyan at maraming manunood niyan. Kapag kaya niyo pong maging charity one, ay pwede niyo pong subukan na magbigay ng blessings or tumulong po sa kapwa. Meron din po yung mga uh, province life, yung mga ganyan, di ba? Na about sa farm, about sa mga bundok, ayan. Kasi nga, namimiss nila ang buhay probinsya. Um, iwasan po natin na gumawa ng mga videos na yung parang tulad lang ng kumakain ka lang, yung ganyan lang, saglit, tapos yung malikot po yung mga camera natin kasi po, ito po ay low quality. At isa pa po na tips, makipag-engage po kayo, mag-explore po kayo sa ating mga kapwa content creator. At dun po ay magkakaroon kayo ng maraming ideas or technique para sa mga susunod nyo po na contents. Kaya bigyan po natin ng panahon talaga ang ads on Reels sa mga gusto pong magkaroon ng extra income or sideline. Eto na po yun mga Lodi. Mag-focus lang po tayo at gawin lang din natin ang lahat ng ating makakaya para po umangat tayo at magkaroon na rin po ng monetization. At syempre, di ba, yung reward po na inaantay natin na sana somehow, someday, yung gano'n, na magkakaroon na rin tayo ng sahod dito po kay Facebook ba. Ayan mga Lods, sana po ay nakatulong. Kung may natutunan po, please follow, like, and share. Thank you and God bless.